Oh, maulan. Lagyan mo ng sag. Yan. Pagkatapos ng araw. Ano?
Hmm.
Ulan, di ba?
Hmm. Report sa Samar.
Oh? Tagal-tagal pa. Araw-araw ito mag-uulan.
Isang linggo yan.
<laughs> Ito na yung kat pagkatapos. Ulan na. Umpisa na.
Bisa na, June. Wala na.
Umpisa na ang ulan. Ito mo to, Stormy. Kain tayo ng taho. Mm. Tanghali na si taho dumating eh. Kain tayo. Mm. Gusto din ni Stormy ang taho? Ay, bakit ganyan makatingin si Stormy? Kain ka taho? Oh, love, love, mama, love, love. Yung pusa. Yung pusa gusto rin kumain ng taho. Ayaw ko yung taho na dinudurog. Masarap kasi mainit pa. Mm. Gusto mo, Stormy? Mm. Pag si Stormy, pag nakakita ng kumakain, gusto rin kumain pero pihikan naman. Mm. <laughs> Mm, talaga naman. Ubos.